Noong 1971, nasaksihan ng mundo ang isa sa pinakamarahas na digmaan sa Timog Asya matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Hindi pa man ganap na nakababangon ang India at Pakistan sa kanilang naunang digmaan noong 1965. Muli silang maghaharap sa isang panibagong digmaan para sa kalayaan, karapatan at pagkakakilanlan. Sa abo ng digmaang ito, isisilang ang isang panibagong bansa, ang Bangladesh. Tara, samahan niyo ako sa pagtuklas sa mga sanhi, bunga at kaganapan ng India-Pakistan War of 1971. Noong 1947, nang umalis ang mga British sa South Asia, hinati ang rehiyon sa dalawang bansa, ang India at Pakistan. Agad itong nahantong sa isang digmaan sa pagitan ng dalawang bansa mula 1947 hanggang 1948 para sa kontrol ng Kashmir. Natapos ito sa pamamagitan ng isang tigil putukan na pinangasiwaan ng United Nations na nagresulta sa pagkakahati ng Kashmir sa dalawang bahagi na kontrolado ng India at ng Pakistan. Sa kabila nito, nananatiling pinagmumulan ito ng tensyon at alitan ng dalawang bansa hanggang sa kasalukuyan. Bukod sa Kashmir, maging ang mismong teritoryo ng Pakistan ay nahati din sa dalawa. Ito ang West at East Pakistan na pinaghihiwalay ng 1,600 kilometrong Indian territory. Bagamat 56% ng populasyong Pakistani ay nasa East Pakistan, sila ay sistematikong minamaliit at tinuturing na secondary citizen lamang ng mga naninirahan sa West Pakistan. Ito'y dahil ang dalawang Pakistan ay lubos na magkaiba sa wika, kultura at maging etnisidad. Ang West Pakistan ay binubuo ng karamihan ng mga Punjabi at Pashtun na may mas malakas na koneksyon sa sentral na pamahalaan at militar. Samantala, ang East Pakistan naman ay pinaninirahan ng mga Bengali na may sariling wika at natatanging kultura. Tanging ang relihiyon lamang, ang pagiging Muslim, ang nagsilbing ugnayan ng dalawang rehiyon. Gayunpaman, hindi ito sapat para masupil ang diskriminasyon ng mga naninirahan sa West Pakistan laban sa kanilang mga kababayan na naninirahan sa silangan. Ang mga citizen ng East Pakistan ay napagkaitan ng patas na representation sa government, limitadong akses sa mga pondo ng estado, at nabigong makinabang sa mga benepisyo ng pambansang ekonomiya. Ang lumalalim na hindi pagkakapantay-pantay at diskriminasyon ay nagbigay daan sa pagsambulat ng kaguluhan sa rehiyon.
Noong dekada 60, lumitaw si Sheikh Mujibur Rahman ng Awami League bilang leader ng East Pakistan. Kilala bilang ama ng Bangladesh, si Sheikh Mujib ay nagsilbing pangunahing tagapagsalita ng kilusang Bengali para sa pagkamit ng kalayaan. Siya ang naging inspirasyon at pinuno ng Bengali Nationalist Movement na naghangad ng mas malawak na karapatan para sa silangang Pakistan. Ipinaglaban ni Sheikh Mujibur ang Six-Point Program. Ito ang mga sumusunod. Una, pagiging federal ng Pakistan. Ikalawa, tanging foreign affairs at depensa lamang ang saklaw ng sentral na pamahalaan sa East Pakistan. Ikatlo, magkaroon ng magkahiwalay o protektadong pera para sa East and West Pakistan. Ikaapat, pagbibigay ng karapatan sa bawat rehiyon na mangolekta ng kanilang sariling buwis. Ikalima, magkaroon ng sariling kontrol sa foreign exchange earnings. At ikaanim, bigyan ng karapatan ng East Pakistan na magtatag ng kanilang sariling paramilitary force para sa kanilang internal security. Noong 1970s, nanalo ang mga Bengali nationalists sa isang halalan kung saan halos lahat ng pwesto sa East Pakistan government ay kanilang inupuan. Sa kasamaang palad para sa kanila, ito ay tinanggihan ng West Pakistan at ng kanilang Prime Minister na si Zulfikar Ali Bhutto. Sa halip na demokrasya, dahas ang naging tugon ng West Pakistan sa ginawang ito ng kanilang mga kababayan. Noong March 25, 1971, inilunsad ng militar ng Pakistan ang Operation Searchlight para supilin at tuluyang durugin ang kilusan ng mga Bengali sa East Pakistan. Sa loob lamang ng ilang oras, sinalakay at sinira ng humigit kumulang 60,000 na mga sundalong Pakistani, kabilang na ang kanilang mga regular na tropa, paramilitary units at humigit kumulang na 90 na mga tangke, ang mga unibersidad, dormitoryo at mga lugar kung saan nagtipon ang mga Bengali activists. Marami sa mga unit na ito ang dinala patungong East Pakistan sa pamamagitan ng mga military aircraft na dumaan sa Indian airspace. Pinatay ng mga sundalong ito ang libo-libong mga estudyante, intelektual at ordinaryong sibilyan ng East Pakistan. Ang capital city ng Dhaka at iba pang bahagi ng East Pakistan ay nalugmok sa kaguluhan at karahasan. Tinaya ng iba't ibang ulat na aabot sa 300,000 hanggang 3 milyong katao ang nasawi sa Operation Searchlight. Sa tindi ng pag-ataking ito, tinawag ang kaganapang ito bilang ang Bangladeshi Genocide.
Sinunog nila ang aming tahanan. Nilamon naman ng apoy at dugo ang aming komunidad. Pahayag ng isa sa mga survivor ng kaguluhan. Sa kasamaang palad, bagamat ang kaguluhang ito ay panloob lamang sa Pakistan, hindi maiiwasang madamay dito ang kanilang kapitbahay, ang kagalit nilang India. Ito'y dahil para makaiwas sa karahasan, mahigit 10 milyong Bengali ang tumakas patungo ng India na nagsanhi ng matinding refugee crisis dito. Ang kaguluhang ito sa Timog Asya ay lalong lalala dahil nadamay ito sa Cold War sa pagitan ng USA at USSR. Suportado ng Estados Unidos at China ang Pakistan sa usaping diplomatiko at militar. Ito'y dahil ginamit ng USA ang Pakistan bilang tulay sa relasyon nito sa China. Sa kabilang banda naman, sinuportahan ng China ang Pakistan bilang pambalanse laban sa India na itinuturing nitong karibal din sa rehiyon. Bilang pangontra sa bagong alyansang ito, lumapit naman ang India sa Soviet Union upang makakuha ng suporta at proteksyon laban sa anumang posibleng pagsalakay ng mga kaalyado ng Pakistan. Kaya naman noong August 1971, pumirma ang India at USSR ng Treaty of Peace, Friendship and Cooperation na nagsilbing mahalagang garantiya sa seguridad ng India sa mga pagsalakay. Tinanggap ng India ang humigit kumulang 10 milyong refugee mula sa East Pakistan. Kapalit nito, kanilang aktibong sinanay at sinuportahan ang mga Mukti Bahini fighters. Ito ang kilusang gerilya na lumalaban para sa kalayaan ng East Pakistan. Habang patuloy ang diplomatikong tensyon, palihim at unti-unting nagpadala ng humigit kumulang 200,000 na mga sundalo at mga armadong Mukti Bahini fighters ang Indian government sa border ng East Pakistan. Ito'y kanilang ginawa bilang paghahanda sakaling pumutok na ang isang digmaan. Handa kaming gumawa ng anumang hakbang para sa kapakanan ng mga tao, pahayag ni Indian Prime Minister Indira Gandhi. December 3, 1971, isinagawa ng Pakistan ang Operation Genghis Khan, isang pasorpresang pagsalakay sa mga airbase ng India. Inatake ng Pakistani Air Force ang 11 pangunahing airfields sa Northern at Western India, kabilang na ang Pathankot, Amritsar, Srinagar at Agra. Layunin ng mga pag-ataking ito na wasakin ang air capabilities ng India bago pa man makapag-deploy ito ng sapat na sundalo sa East Pakistan.
Nagdesisyon ang Pakistan na maunang umatake na sa pag-asang mapigilan nito ang nalalapit na opensiba ng India. Gayunpaman, nabigo ang operasyon na ito na magdulot ng seryosong pinsala sa Indian Air Force. Kulang sa coordination at intelligence ang mga pag-atake ng Pakistan. Samantala, nagawa namang ikalat ng mga Indian ang kanilang mga eroplano kaya hindi ito natarget lahat. Bukod dito, naging mahusay din ang depensa ng mga Indian air bases laban sa pagsalakay ng mga Pakistani. Tinataya na humigit kumulang 75 Pakistani aircraft ang nawasak at nasira sa mga counter-strikes ng Indian Air Force sa mga sumunod na araw makalipas ang Operation Genghis Khan. Ang mga inatakeng Indian air bases naman ay mabilis na naibalik sa operasyon, kaya hindi nagkaroon ng matagalang epekto sa air power ng India ang biglaang pagsalakay ng mga Pakistani. Imbis na panghinaan ng loob, nagbigay ito ng dahilan sa mga Indian na formal nang pumasok sa digmaan para suportahan ang mga Bengali nationalists sa East Pakistan. Makalipas ang pasorpresang pagsalakay, mabilis na nagsagawa ng coordinated offensive ang India sa East and West Pakistan. Sa Western Front, matagumpay ang Indian Army na durugin ang pagsalakay ng mga Pakistani forces. Ang labanan sa Chamb ang naging pinakamatinding sagupaan sa digmaan kung saan humigit kumulang 8,000 na tropa mula sa magkabilang panig ang nagharap at ilang mga Indian territory ang pansamantalang nasakop ng Pakistan bago nila ito nabawi. Sa Punjab naman, nagkaroon ng mabibigat na labanan sa mga border towns kung saan sinubok ng mga Pakistani forces na pasukin ang India, ngunit sila ay nabigo dahil sa matapang na depensa ng mga Indian defenders. Sa kabila ng malalakas na opensibang Pakistani, hindi nagpatinag ang defense line ng mga Indiano. Sa Eastern Front naman, sa loob lamang ng 2 linggo, matagumpay na napaligiran at napabagsak ng Indian Army ang mga pangunahing lungsod ng East Pakistan, kabilang na ang Jessore at Khulna. Dinurog din ng Indian forces ang depensa ng mga Pakistani sa Battle of Hili, isa sa pinakamahabang labanan ng digmaang ito. Sa kabuuan, tinatayang 200,000 na mga sundalong Indian at Mukti Bahini fighters ang lumahok sa kampanya sa East Pakistan, kasama ang humigit kumulang 400 na mga Indian tanks at mahigit 700 na mga aircraft na nagsilbing suporta para sa ground operations. Ang overwhelming firepower at organisadong opensiba ng India ang nagbigay ng napakalaking kalamangan laban sa mga Pakistani. Ang Indian Navy ay nagsagawa din ng mga matatagumpay na naval blockades at pag-atake sa ilalim ng Operation Trident at Operation Python. Ang mga naval attacks na ito ay lubos na nagpabagal sa pagdaloy ng supply mula Pakistan patungo sa kanilang mga sundalo.
Pinagharian naman ng Indian Air Force ang himpapawid gamit ang kanilang 700 na mga combat at support aircraft na nagsagawa ng walang humpay na air raids laban sa mga airfield, supply depot at command center ng mga Pakistani. Sa loob ng maikling panahon, winasak ng Indian Air Force ang halos buong operational fleet ng Pakistani Air Force sa East Pakistan at kanila ring nakontrol ang kalangitan ng Western Front. Ang tagumpay na ito ay nagbigay ng ganap na air superiority sa Indian Air Force na nagpabilis sa pagbagsak ng mga puwersa ng Pakistan. Sa loob lamang ng 13 araw, napalibutan at nakuha ng mga puwersang Indian at Mukti Bahini ang kabisera ng East Pakistan, ang syudad ng Dhaka. December 16, 1971, sa Racecourse Ground, Dhaka, sumuko si General Niazi, ang general ng East Pakistan, kay General Jagjit Singh Arora, ang Commander-in-Chief ng Indian Eastern Command, na siya namang namuno sa mabilis at matagumpay na kampanya sa East Pakistan. Mahigit 93,000 na mga sundalong Pakistani ang sumuko, ang pinakamalaking surrender na naganap makalipas ang World War II. Sa pagsukong ito ng Pakistani Army, nakalaya na ang East Pakistan sa kanilang pamahalaan at kanilang itinatag ang isang panibagong bansa. Ito ang Bangladesh. Ang digmaang ito ay naghatid ng malaking pagbabago sa politika ng mga bansa sa Timog Asya. Sa Pakistan, nawalan sila ng moral at militar na lakas. Sa pagkakataong ito, lumitaw si General Zia ul-Haq. Noong 1977, pinamunuan ng general na ito ang isang kudeta na siyang nagpatalsik kay Prime Minister Zulfikar Ali Bhutto, ang lider na kanilang sinisi sa kanilang pagkatalo sa digmaan. Makalipas nilang mapatalsik si Bhutto, iniluklok ni General Zia ul-Haq ang kanyang sarili bilang lider ng Pakistan at kinalaunan ay makilala bilang isang diktador. Sa kabilang banda naman, ang India ang naging dominant power sa Timog Asya sa larangan ng militar, politika at ekonomiya. Ang kanilang tagumpay sa digmaan ay nagbigay daan sa mabilis na modernization ng kanilang hukbong sandatahan, pagiging nuclear power noong 1974 at pagiging malakas na impluwensya sa regional na diplomasya. Ekonomikong umangat din ang India bilang isang pangunahing merkado sa Asya at ito ang naging sentro ng teknolohiya, industriya at serbisyo sa Timog Asya. Samantala, bagamat naging napakahirap ng muling pagbangon, unti-unting umangat ang Bangladesh sa pamamagitan ng paglago ng kanilang export-driven textile industry, remittances mula sa kanilang mga overseas worker, at sama-samang pagsusumikap ng kanilang mga citizen patungo sa isang demokratikong pamamahala.
Ang mga buhay na nawala ay hindi na maibabalik, ngunit ang pangarap ng isang malayang Bangladesh ay totoo na. Ang digmaan ng India at Pakistan noong 1971 ay nagsilbing paalala sa kahalagahan ng pakikinig sa boses ng mamamayan. Kapag hindi naririnig at hindi tinutugunan ang hinaing ng taong bayan, maaari itong magbunga ng malawakang kaguluhan at pagdanak ng dugo. Masasabi natin kung naging patas lamang ang Pakistan sa kanilang sariling citizen, malamang ay hindi naganap ang digmaang ito. Nais kong itanong sa iyo, ano ang pinakamahalagang aral na mapupulot mo sa kwentong kasaysayang ito? Ilagay ang inyong sagot sa comment section. Kung naghahanap pa kayo ng video kaugnay dito, nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa Indo-Pakistan War of 1965. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin at pahalagahan ang kasaysayan.